Conchi. So ipagmamalaki natin yung Team Vlogger, kaya nagpapagawa tayo ng t-shirt para pagmamalaki natin yung group natin ng uh, Team Vlogger Buraotan.
Yun. Si ano.
Talikod ka nga.
Uh, Tony Vlog, tapos Team Vlogger ng Buraotan, di ba?
Aba. Aba, oo nga, oo nga.
Di wow.
Oo nga.
<laughs>
Sino ba yung mga kasama yan sa Team Vlogger Buraotan?
So, sa mga ka-team natin, si number one si uh, Lakay Adventure, pangalawa si uh, Papansin T V, si Tony Vlog ako yon.
Mga Ba?
Yun.
Tapos si Elmo.
Aba, aba. Sino, sino, ano pangalan mo?
Yun, yan, yan yung original nung araw.
Si Tony Vlog.
Oh, yan.
Ah.
Tatlo lang nung araw.
Oh, tapos?
Tatlo lang naman talaga.
Tatlo dati, tatlong araw. Hindi, number one lang, dalawa lang kami si Boss
Nung araw.
Oo, oo.
Lakay. So dumating si Papansin T V, nakasama namin na grupo na rin namin. So binigay ko sa pangalawa. Ako naging tatlo sa grupo.
Oh, ba? Aba, pangalawa ka pa rin.
Oh, ikaw pa rin. Senior ka na eh.
Tapos, siyempre naman, yung beautiful natin, yung muse.
<laughs> Oh, siyempre, joke lang. Joke lang si Tony Vlog.
Yung muse.
Ang pangapat si uh, Elmo Veloso, tapos Tambonting.
Ah, mo, okay.
Tama, sino pa? Ka, si sales lady natin yan, si ah, uh, si Muse
Yung muse, yung muse. Yung muse, oo.
Sales lady.
natin, si Ganggang. Si Ganggang official ang ating Muse ng Team Vlogger Buraotan. So, so sana pagpatuloy natin mga update dito, mga price natin para eh kaya atin parte natin katulad kay Boss Alan.
Oy. Oo, oy, maraming maraming salamat, Boss Alan, sponsor.
Patubig. Maraming salamat po ha, Boss Alan.
Binigyan na naman tayo ng merienda.
Oy, may nakakalimutan ka pa, si Burnox.
Ay si ay si Bornok nandun, nakita ko, nakalimutan ko.
Oo, magtatampo yon.
Oh, shoutout nga lang pala lahat ng sa mga ka-vlogger dito sa Buraotan, katulad nila si Mark, sila ni ano, Mark T
Martebe, nandyan din si
City Bike.
V
City Bike.
Boss Joe.
nandyan, di ba?
Kusjo.
Yung magaganda, isama pa natin. Yung magaganda, isama na rin, sino ba yun?
Ha? Isama mo na rin. O, si Zero.
A J Zero.
A J Zero.
Meron pang isa.
Ah, si si Ganggang,
Si
Hindi, yung isa pa, yung isa pang babae, yung maganda, yung...
number one natin yun siguro. Ay, si ano, si Thomas.
Thomas Vlog.
Oo, yeah.
Thomas Vlog. Oh, shoutout po sa lahat mga ka-vlogger
Casey Thomas Vlog.
Oh, pero unang-una, maraming salamat ha, sponsor ha.
dito sa Buraotan. Oh, maraming salamat sa nag-input.
Sa mo.
Oh, shoutout na sa mga kaibigan natin. Toto, kaibigan natin.
Ayan, mula rito sa Carmen Planas.
Wala pang baso. <laughs> Oh, so maraming salamat po sa lahat sa mga sumasabay sa aming YouTube channel, sa grupo
Yan.
Eh, eh bakit iba ang t-shirt ko?
namin. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, sa mga baguhan pa rito, so napakahaba dito mga Buraotan sa Carmen Planas mga guys. So doon sa entrada na yung mga guys, so hanggang dulo to mga guys, may bangko rin dito uh, video.
So baba-baba ngayon sa dulong-dulo no to mga guys. So marami rin naglalatag dito. Hindi lang sa bungad ang naglatagan dyan. So dito rin marami rin. Parang napakasaya pa nga dito mga guys. Ang daming kang pagpipilian dito mga mga mas murang mga presyuhan sa mga ikumpara mo sa ibang marketan. So dito sa Buraotan ng Carmen Planas sa dulo mga guys. So shoutout nga po sa lahat mga nakapwesto rito, sa mga lalong-lalo na sa mga kay Boss Alan. Oh, shoutout po sa inyong lahat kay Boss Alan. So balik tayo dito sa mga update sa mga relo niya, sa mga pangmasang presyuhan. Oh, shoutout kay Madam. Oh, good morning, good morning. So uh, um, back to ano tayo mga boss, ah uh, Boss Alan. So update tayo mga presyuhan na naman natin mga relo natin. So medyo na ano na tayo ah. Talagang dinadayo, talagang dinayo ang ating mga ano ah. Parang kukunti naman ang stock natin ah.
Oo, wala na. Bungi-bungi na.
Oo. So yung unang update natin talagang solid ah. Pero solid pala naman din nga dahil sa pangmasang presyuhan.
Sulit pa yan eh.
So mga boss, saan tayo magsisimula dito? So mga boss, ah, Boss Alan, anong relo to Boss Alan?
Ah, A D P Casio.
A B P Casio mga isyo, magkano ang presyuhan to Boss Alan?
Dating isang libo, eight hundred na lang.
So dati isang libo, eight hundred na lang yan pangmasahan.
hundred.
Yun, hilira na to.
eight hundred.
So ganun lang mga presyuhan nito mga guys. So ito mga price dito ni Boss Alan. Dating isang libo, eight hundred na lang sa mga pare-pare isang tatak nito, Casio rin.
hundred na lang. Ganun din.
Karon ganun din mga Casio sa mga ganitong uh, gold plated mga guys, A B Ps.
Puro mga Casio yan. A D Ps. Ito lang na iba.
Yan. So itong tatlong piraso magkaparehas yan. Ay hindi, medyo malabo na mata talaga si Tony.
Ito parehas to.
Parehas to.
Parehas to.
Yung tatlo parehas.
Tatlo. Oo.
So eight hundred na lang, dating ito isang libo.
Ito iba.
Itong pa iba.
Ah, Hublot naman yan.
Hublot. Ang mga Hublot. Hublot, so magkano ang price mo ito mga Boss Alan?
eight hundred na lang din.
eight hundred lang din ng Hublot ang tatak ng relo natin. No? Hublot. Mga stainless, no? Yan, mga stainless, mga so, solid din to Hublot Casio.
Ayan, Casio din.
Yan. So naghanap ng mga Casio na ano ha. So hindi ano tawag nito, uh, anong tawag ulit ito mga ah uh, upgrade, yung mga tinatawag upgrade, mga upgrade.
Top grade. Magandang klase na yan.
Mas hmm.
Ayan, oh. O, di ba? May separate na ilaw.
Oo nga no.
Pero luminous din yan.
Oh. So ano pa lang din. Ayan, eight hundred to mga guys ha, sa mga ganitong ori na mga quartz lang din no. So ito mga ito, pare. Oy. Boss, morning. Yan, bumili man na sa battery. Anong relo yan, Boss Alan?
Ah, Chinese eh.
Chinese.
Wala nakalagay na ano.
Ayan, so mga guys.
Hoy!
Dito tayo sa ano, mga update naman dito san. So continue tayo mga presyo natin mga guys dito kanina calcio, no. So dati isang libo mga guys, eight hundred na lang nun. Dito kay Boss Alan, medyo naputol natin, may duma. So pagpatuloy lang natin mga guys.
<laughs> Ayun.
Ay, pagpatuloy natin.
Ayan na.
So
Baka expire na to butas.
expire. So ito mga ito Boss Alan, ito to.
Biro lang naman.
Ah, one five yan.
one five to mga gitong. Ito yung medyo isang libo na.
Isang libo na lang.
Ito yung mas mataas ang price na ito ngayon ni Alan. Si kumpara dito sa dito ah. So hello, nagdab nagbago na <laughs> nag-isip ni Alan eh.
O, pwede na rin eight hundred. Sige. Parehas na natin dyan.
Oh, yan. Dito eight hundred na lang din daw mga guys.
Ano mo na lang sa oras, isit mo na lang.
Yung mga presyohan to.
Sige po.
Sa mga ganitong ito, budget meal nito mga guys. Ito. Magkano lang to?
Yan.
Hmm.
five hundred na lang din.
five hundred na lang din mga ganito nasa ano, pangregalo to mga guys, mga girlfriend nyo, pang, kasi pambabae ito, yan ha.
Eh,
Eh dating eight hundred naging five hundred na lang din mga guys. Hmm.
opo.
So ito mga guys, dito naman tayo. Ito. Ito mga ganito. Ah, uh, yan. So magkano naman to Boss Alan ito?
Yan, five hundred, five hundred na lang din.
five hundred lang din mga guys. So mga ganitong ori na mga relo mga guys yan, five hundred. Yung mga ganitong presyohan yan. Uh, dito lang din sa ano.
Paliitan ko sana to. Mayroon din kayo dito pwede.
Magbabawas.
Bawas po.
Oh, yan. Sa dating mga price, so
Bukas na lang.
luwag, oh. So yan, mga five hundred lang din mga ganitong relo. Yung mga self, uh, mga relo niya. Uh, so naghanap naman kayo mga oh, kwintas pang pormahan lang mga guys. So may mga okasyon. So dalawang daan lang dito kay Boss Alan ha. Mga ganito. May mga bracelet din siya. So dito sa mga may sing-sing din siya, sa mga sunglass dito. Yan. So, yung mga ano dito kung pang ito mga Boss Alan, magkano naman tong ganito? Oh.
Yan, dating three fifty, two hundred fifty na lang din.
Oh, dating three fifty mga guys, two hundred na lang din yung mga ganitong ori ng mga relo ni Boss Alan mga guys. Yan dito. Okay, sa mga uh, yung mga pambabae ito mga guys yan. So isang tanga lang nga boss. Yan, dito lang kay Boss Alan. Okay. Oh, gagawa mo na si Boss Alan. Doble kara. <laughs> Okay, uh, sige. So, salamat mga guys. So, nandito naman tayo kay Conching. Dito naman tayo mga daming naman siyang datingan ng mga laruan dito mga guys. Oh. So pang presyuhan, pang masa. So, so kung wala naman kayo kakayahan ng magagandang mga presyuhan sa mga di mga marketan dito sa uh, Carmen Planas sa dulo to mga guys. So marami sa mga laruan dito pang masang presyuhan. So ito mga laruan dito mga uh, Nanay Conching, magkano mga presyuhan naman ito?
twenty pang lowest price. So yan mga presyohan ng twenty twenty dito mga laruan mga sa kahit, kahit anong ori. Kung maliliit, ten. Oh, yan. Sa mga relo natin yung mga ano naman, mga ha? twenty.
Battery lang yan.
Oh, yung twenty mga guys. So kayo na magpapagawa. Siyempre kung kayo na lang mag-ano dito. So solid solid no. Mga relo, siyempre ungkal-ungkal. So mayroon kayo madapuan diyan ng magandang ah maganda sa mata nyo, bili na. Oh, yan. Oh, nakita ko nung nakarang linggo ito, yun. Ang dami. Oh, twenty twenty lang din mga guys yan. Takip ng kaserola, magkano naman?
Zero.
Oh.
May fifty, may twenty.
Oh, twenty fifty, ganun, ang highest price. So, so yan mga ano natin, katropa natin dito sa Carmen Planas sa Buraotan, no. So, update natin yung mga gamit na sa pang construction, no. Yun sa mga construction katulad ko. Oh, shout out po sa lahat mga construction boy. So, good morning po sa inyong lahat. So, yung ano natin dito, mga kakutsara natin, magkano ang presyohan to?
Sandaan.
Sandaan to mga guys. So, negotiable pa naman yung sandaan natin.
Panso, one eighty.
Oh. So, ito.
Yan, panso yan.
one, two, one eighty daw to, ganitong klase. Ah, one eighty. So, ang lagarin natin, boss, magkano?
one fifty maliit.
one fifty lagarin na lang mga guys. So, one fifty na lang ang presyohan dito sa mga construction workers. So, shout out po sa inyo lahat sa mga ganitong uh, ori ng mga uh, lagari, one fifty. Ang rodila natin, magkano ang presyohan ng rodila?
one fifty P G.
one fifty rodila natin yan. Rodila, one fifty. So, hindi pa nagbabago, no? So, itong ganitong ori martilyo mo, boss, magkano?
one eighty lang.
one eighty. Sa mga ganitong martilyo mga guys, one eighty. Sa mga ganito. Ang price natin, magkano?
Yan, two fifty. Lyman.
To?
two fifty, Lyman.
two fifty mga guys yun dito.
Lyman yan.
Sa mga flat screw, eighty.
Yan, eighty.
Ah, ito, mga tawag nito.
two hundred.
two hundred ang tawag nito. Ah, vice grip, two hundred.
Vice weight.
Ayan, sa mga, so ano pa mga latero diyan? Ito mga latero, mga gunting sa yero, magkano? one fifty. So mga ganitong ori na katala, ang mga one fifty mga yabi ito mga guys yan. So iba-ibang mga sukat dito mayroon siya. So naghanap pa naman kayo mga padlock dito, mayroon din ng tag fifty lang din sa mga ganitong ori ng mga padlock. Sa mga pintuan niyo mga guys dito. Magkano naman to? fifty sa mga pintuan natin na mayroon tayo diyan na ano, pang temporary mga lock or ito ito ito. Ito sa ito malaki rito, magkano?
two hundred.
two hundred ito mga ano, two hundred lang to mga guys. Itong katala, katala ba tawag nito?
two hundred din.
two hundred din ang katala.
Malaki.
So, mm, yan mga malaki malaki malaki. So cutter price natin magkano?
one eighty. Yung extension natin magkano?
one fifty.
one fifty. Yung door lock natin magkano?
Ito, dalawang daan.
Oh, dalawang daan.
two hundred, two hundred.
Ah, two hundred.
Yan, two hundred din.
two hundred ang rocker din. two hundred din mga pang presyuhan din sa mga presyo. So, saan na natin matatagpuan yung ating lugar natin, boss?
Sa Buraotan, Carmen Planas.
Oh, sa Buraotan, sa Carmen Planas mga guys, dito lang din sa mga construction, mga gamit sa mga construction mga guys. Dito. Okay, salamat, salamat sa boss ha. So dito dapo naman tayo dito sa mga ano, sa mga payong. Uh, payong, tag-ulan na. Maganda mga pagpayong mga guys. So payong natin magkano? Oh, one hundred lang payong mga guys, yung mura-mura one hundred. Oh, one hundred na lang yan, no? Mga payong ganitong ori, mga payong mga guys, so, mga dito. May mga gamit, mga school supply, mga halo-halo sa mga pagkain na ng ano dito tayo mga ano, mga solid din to ha. Okay, may mga solid tayo mga tools, ano tawag nito? Mga gamit sa mga sasakyan, mga tools tawag ba nito? So magkano laban na nito? Nay, magkano laban nito? three hundred to mga guys, mga ganitong oras, yung mga antique na yun ang nakikita ng mga itsura. Bago naman o luma, parehas lang din mga guys. So mga yabi sa mga pangbaklas ng mga tornilyo mga guys. Bago man o luma, parehas lang din yan. Yan. So mga solid na yun, mga antiko na yan mga guys. Oh. Okay, salamat ha. Kay Boss Tisoy.
Oy.
Oh, shout out, shout out baga Boss Tisoy. Magkano yung rubber? Magkano to, boss?
Ha?
Magkano to?
four hundred lang yan. Chuck Taylor yan.
Chuck Taylor.
Double Vietnam yan, no? Double Vietnam.
Conversion Chuck Taylor.
Tignan mo yung forma.
Oo nga eh. Oh, alam natin yung mga guys, oh.
Magaling yung ano, yung mga mamimili rito, pang estudyante talaga yan. Mga pang U E, o pang, pang high school.
Ang raggeds yan, yung mga guys, oh. Oh, yan, mga ganitong ano, four hundred lang. So mayroon naman sa mga mga relo dito. Yan, mga relo niya.
Dalawang daan na lang, kuya, wala na. Perfume yan, kuya.
Yan.
Ito, hindi ako nawawala nito. Isa lang kasi, ginanong ko na sa tindahan niya, no? Wala. Meron po ba kayo nito? Meron po ba kayo nito? Wala. Talagang kinukuha na talaga.
Laruan natin magkano?
Ha?
Ito, laruan magkano?
five hundred, ano, five hundred lang yan.
five hundred. Solid to, mabigat ha. Hindi plastic na ordinary plastic.
Bakal.
Mabigat. So mga Invicta natin magkano?
one two lang yan.
So Invicta one to, murang-mura ang Invicta ng mga sa relo one to. So mga ganitong, itong ganitong oras.
twenty, oh.
Itong mga relo na to.
Tatlo singkwenta, kuya, kuha ka na.
Yan dito mga ito. Ito ng mga latagan ni Boss Chitiso.
Kaya mo muna dyan. May bilala ako bawang sibuyas.
Okay. Okay, salamat. Ayan, dito naman tayo sa yun oh. Pang highlights oh. Yun, dito naman tayo sa mga ano natin mga guys. So mga payong. So magkano ang presyo natin payong bo?
Dalawang fifty. So kung isang piraso, seventy. Yan, sa mga payong niya mga guys, nandito. So mura na, seventy na lang pag isa, dalawa, dalawang fifty. Yan, dalawa, one fifty, seventy-five. So safety shoes natin magkano?
Bili ka muna.
Safety shoes.
two hundred.
two hundred safety shoes mga guys. So yan, mga ganitong, yan, mga safety shoes natin, two hundred lang. Yan, sandal. Sandals natin ba, magkano?
one hundred.
one hundred sandals lang mga guys yun dito. Ang dami oh. Daming color win dito mga guys. So, may white, may black, may red, may mga ano, iba't ibang ano. Ano rito? Yan, dito mga. So may may dito pa kayo? Mamaya, anong oras hanggang anong oras kayo?
Kamamaya lang kami ya pag naubos na to.
Konti. Yan mga guys, yung mga payong dito, seventy lang. seventy-five. Okay po. So may mga tools dito. Magkano benta yung tools yan, boss? Isang Ha?
one seventy lang. one seventy.
Uy, one seventy mga isang pa.
Okay na.
Murang-mura na yun, one seventy mga guys. Yan, one seventy oh. Pero panalo na yun ha, one seventy tools oh. Ah, yung mga kat, yung yabi. Mga gamit sa yabi mga guys, so one seventy lang oh. So yan mga guys, so one fifty, ah, one seventy lang presyo nito mga guys. Oh. Yan, mga presyo one seventy lang oh. So isang ano siya, isang case na. seventy panalo na, one seventy lahat ng mga yabi dyan. one seventy oh.
Hindi lang, one seventy oh.
Yan, one seventy lang ayan.
Dito dito tayo para pag
Ay, may punit. May ano ba?
Ah, one seventy lang, one seventy.
Pa.
kahit ano lang tayo, dalawa.
three hundred lang, boss.
seventy-five. Pwede tayo, pwede na.
seventy, one fifty dalawa. Sige, ah, seventy.
Dalawa one.
Oh, dalawa one fifty.
Ay, libre yung lagayan lang tayo. two hundred. Ano sa inyo to, ay?
High-tech club nga ba yan? Kunin ko, kunin to.
Dalawa one fifty po. Dalawa one fifty. two hundred.
Okay mga guys, so dapo naman tayo, pupunta tayo sa dulo mga guys para mayroon pa tayo makakita doon ng iba pa ng mga latagan dito sa Carmen Planas mga guys. Okay. Diyan may mga ano din no.